Brownish na brownish mga kanter. Sarap niyan. Takam na takam na kayo mga kanter. Oh. Hmm? Ito, sarap niyan. Oh, oh dito na yan. Good morning mga kanter yan. For today's video natin at tayo ay magpiprito na ating yung ating binislad na tilapia mga kanter ito. Yan. Tapos, yan yung gagawin natin agahan. Yan. Happy Sunday sa lahat mga kanter. Yan. Kasi mag-isa lang naman ako dito sa bundok. Yan mga kanter, sa lake. Sa Mount, uh, Mars Mountain Lake. Yan. Isa lang yung piprituhin ko. Then, pang-uwi sa bahay yung tatlo mga kanter para matikman din ng aking pamilya mga kanter. Then, yan, nagpapainit na ako ng, tub, ng, ano, ng mantika mga kanter. At siyempre, ang partner nito, alam niyo kung ano, yung kape. Mahilig talaga ako sa kape mga kanter. Kahit daing o noodles, may partner na kape mga kanter. Yan. Piprituhin natin mga kanter. Ayan mga kanter, kung nakikita nyo ay ano, mainit na mainit na yung mantika. Pwede natin ilagay ito ating binislad na tilapia mga kanter. Sarap nito. Then, nakatabi na yung takure para sa mainit na tubig. Yan. Ilagay natin. Napakasarap nito mga kanter. Ito kasi hindi masyadong bilasa yan. Yung isa na yan. Kumbaga hindi siya gaanong patay kahapon. Kaya yan inuna kong lutuin. Pwede na siyang lutuin eh. Hindi pa siya masyadong tuyo, pero hindi siya masyadong uh, patay kahapon. Kumbaga pwede pang prituhin talaga. Binislad ko na lang mga kanter. Yan. Kahapon ko lang binilad yan, pero pwede nating lutuin yan. Yan. At ayan mga kanter, habang nakasalang yung ating piniprito na ating daing na tilapia na uulamin. Yan. Magtitimpla na rin ako ng kape. Yan. Maglalagay na ako ng kape at asukal sa baso para mamaya lagyan ko na lang ng mainit na tubig. Pag ready na ako magkain mga kanter. O, yan. Ayos na. May kape na. Lalagyan ko na lang ng mainit na tubig yan mga kanter. Tingnan natin kung brownish na. Brownish lang kailangan to eh. Oh, wow! Tingnan natin. Brownish na brownish. Sarap niya, no? Brownish na yung ano, itong kabila na lang. Tingnan natin nga kung brownish na yung kabila. Yan! Yan, ganyan lang mga kanter. Tapos yung balat naman sa likod. Yan ang kulay ano natin. Hmm? Napakasarap niyan mga kanter. Yan o. Brownish na brownish mga kanter. Sarap niyan. At syempre, maghahanda na rin ako ng aking kanin. Ito ko, babahaw na ako mga kanter. Yan, ito ang gamit natin. Babahaw na tayo ng kanin. Ayan o. Para pag mabahaw na to, tuloy-tuloy ang ating kain mga kanter.
Tapos magkakana uli ako ng lambat ngayong hapon. Kasi bukas naka-schedule kami mga kanter mag linis na naman ng water lily. Pili sa dalawa, water lily at saka nagpuputol kami ng kawayan mga kanter. Yan. O, nakaready na. Tapos ito pati. Lagyan na natin mainit. Hmm. Kape. Mm-hmm. Tapos ang sausawan natin dyan mga kanter ay suka lang. Suka at kalamansi. Ito pa. Kalamansi lang. O. Katalo na yan. Mm-hmm. Ang daming kalamansi dito sa Maras Lake. Ang gusto kong tawag kasi ng may-ari sa kanyang ano, ni Boss Rimo sa lake niya. Mau, uh, Maras Mountain Lake, yan mga kanter. Ito natin ilagay sa ating plato. Yan. Dito natin ilagay. Aroy. Oh. Yan mga kanter. Oh, ha? Ilagay natin dito. Oh, sarap niyan, oh. Oh, dito na yan. Oh, ayan na. Ayan na, oh. Partner ng ating kanin at saka ano, kape. Tapos sausawan natin suka, mga kanter. Kuha ang suka. Ito ang the best na partner niya, no? Suka. Yun, naamoy na ng mga ano, pang-agaw ng ano. Basta't may naamoy na medyo mabango, talaga andyan yung mga, alam niyo, yung mga kaaway natin sa pagkainan, mga kanter. Yan. Kain na tayo, mga kanter. Ayan. Ito mga kanter, kain tayo. Ayan, oh. Ayan, oh. Dinaing na tilapia, no? Brownish lang siya. Napakasarap nito mga kanter. Ito, sasawan natin suka na may kalamansi din. Ito yung kape, paborito ko. Mm-hmm. Kain tayo mga kanter. Napakasarap nito. Hmm? Yan. Napakasarap nito mga kanter. Oh. Hmm? Suwabe ang lasa mga kanter nung dinaing natin na ano, na tilapia.
Hmm. Katuwa yung mga ibon. <laughs> Katuwa yung ibon dito sa Mars Mountain Lake, mga kanter. Yan. Oh, natural na tunog ng kalyawan yan. Ayan, oh. Yan sila, oh. May puno ng balite.